Magandang araw po sa ating lahat. Gusto ko lamang pong ipaalala sa ating mga kababayan sa lalawigan ng Pampanga ang Road Safety Advocates of the Philippines, RSAP, Rider Safety Advocates of the Philippines, RSAP, kasama po ang opisina ng ating dating Pangulo na ngayon ay representative ng 2nd District ng Pampanga, Honorable Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo. Ganon din po ang lokal na pamahalaan ng Guagua, Pampanga. Kami po ay maghahandog ng libreng Road Safety Awareness Seminar. Ito po ay gaganapin sa darating na August 31, 2025, Linggo. Ang mga dadalo po ay maaaring magpatala mula alas 8 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga kung saan gaganapin itong ating ihahandog na seminar. Ang seminar proper naman po ay gaganapin mula alas 10 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa gymnasium ng Guagua National College, Santa Filomena, Guagua, Pampanga. Kasama din po natin ang Gille Helmets, Zebra Helmets, B-Star, and Cylon Tire dito sa ihahandog natin na libreng seminar para sa mga motorista sa lalawigan ng Pampanga. Ang mga dadalo po ay makakatanggap ng certificate and stickers ng RSAP bilang bagong kasapi nitong ating adbokasiya na nagtataguyod ng kaligtasan at protection ng mga motorista. Maaari pong dumalo ang mga kapatid nating riders, tricycle drivers, jeepney drivers, tricycle drivers, bus drivers, at mga driver ng mga pribadong sasakyan. Uulitin ko po, itong ating ihandog na seminar ay libre. Kung bakit po natin ito ginagawa? Sapagkat libo-libong Pilipino po ang namamatay sa road crashes dito sa ating bansa taon-taon. Maraming salamat po. Magkita-kita po tayo.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.